Salamat. Salamat. Hingi lang po ito, kuya, ha? Pang-ulam. Yan, salamat. Yan, maraming salamat. Ayan, nakahingi ako kay kuya ng ano, ng pang-ulam namin. Ayan, no, pasayan. Yan, salamat po sa binigay mo pong ah, pasayan. Ayan, oh. Dami niya kasing paninda. Salamat. Ayan. Ay! Sino ang tumulak sa akin? Aray ko. <laughs> Aray. Aray ko. Aray. Ano, wala tayong pang-ulam. Manghihingi ako ng pang-ulam doon sa labas. Baka may pang-ulam doon. Pupunta ako dito. Manghihingi ako ng pang-ulam. Ay. Ay, hirap talaga na mag, ano dito. Ay. Kuya, pwede makahingi ng ano, pang-ulam? Yan, salamat. Salamat. Hingi lang po ito, kuya, ha? Pang-ulam. Yan, salamat. Yan, maraming salamat. Ayan, nakahingi ako kay kuya ng ano, ng pang-ulam namin. Ayan, no, pasayan. Yan, salamat po sa binigay mo pong ah, pasayan. Ayan, oh. Dami niya kasing paninda. Yan ngayon.
Bye.
Salamat. Salamat po. Salamat. Yan. Napakabait ni kuya, oh. Binigyan ako ng pangulam, oh. Yan. Lagi kasi akong nag-aabang sa kanya pag ano, wala kaming pangulam, binibigyan niya ako ng pangulam, oh. Ayan. Wala. Lulutuin ko na ito. Masarap itong sabawan. Wala kang kagastos-gastos, wala kang ka, wala kang kapagod na pira. Yun si kuya, lagi ko yun inaabangan. Laging mapagbigay, kaya katulad kay kuya. <laughs> Oh, Diyos ko! Ay! Ay!
Sino ang tumulak sa akin? Aray ko. <laughs> Aray. Aray ko. Aray. Ay, sumakit ang dibdib ko. Aray ko. <laughs> Ay, nagbarang sa akin. Itinulak ako dito. <laughs> Ay. Ay! Kayo ah! Wala naman nakakita. <laughs> Lalagyan ko ito ng ano? Lalagyan ko ito ng ano yan? Ng ano? Dahon sili. Ay, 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 ay. Ay, grabe. Ay. Oh. Sarap nito. Sasabawan ko na bata. Pag ako nagluto, umalis-alis kayo dyan sa mga pinaglulutuan ko at baka matapon naman itong lulutuin ko, ha. At maghahanap ako ng talbos kamote. Ayan, maghahanap ako mamaya ng talbos kamote at ilalagay ko dito at sasabawan ko. Maghahanap ako ng kalamansi. Kung saan saan naman ako dyan ng mga tabi-tabi, manghahanap ako ng kalamansi para hindi na ako bumili. O di ba libre? Kaya dito sa bukid, lahat libre. Yan, o lahat libre ito. At mamaya magkukuha ako ng talbos kamote at lalagyan ko ito.